B. Bigkasin ng wasto sariling salita.
U. Unawain ito sa puso at diwa.
W. Wagas na hangarin upang magkaisa. A. Ambag ng Pangulong Quezon ang pamana. N. Nawa ay mahalin lengguwaheng dakila. N. Nasa itong bayan mabigyang pag-asa. B. Batas upang mapakita. W. Wastahin ng haka pagkaunawa. I. Isang henerasyon dapat ang magpala. K. Katumbas ay diwa't pag-ibig sa bansa.
A. A. Alay ay malinaw sa isip at gawa.
Mabuhay!
U.
W. N.